Good afternoon, mga soy. Ayan, pupunta po kami sa paligi. Doon sa larawan ni De La Merced, Virgen de la Merced. Ayan, nagutom kami at nag-fish cracker kami. Ayan, si J R at si Kumaring Ejo. Ayan po ang dinadaanan namin dito sa Paligi, Candaba, Pampanga. Papunta po kami kay Mama Mary. Ayan. Pray, pray po tayo. Katapos namin dito, tutuloy po kami sa farm. Hindi rin kami umalis ni J R, kaya nakakapunta ako sa farm. Ayan, nandito na kami. At kukuha kami ng talong. At gusto raw ni J R ng tortang talong. Ewan ko lang kung may bunga pa yung talong ni Idol kasi pag umaga niluluto nila dito sa farm. Yan, medyo makulimlim ang panahon kaya wala pang masyadong tao paghapon. Ayan, may nalagay na pala silang mga ano. Wala pa si Idol dito kaya sa akin nagpa-picture yung Idol dito. Ayan, tingnan-tingnan ko muna yung nilalagay nila. Ayan, yung mga idol. Hindi dinatnan si Idol, kaya sa akin nagpa-picture. Thank you so much, mga madam. Ayan. Ayan, may bunga pa pala yung talong ni Idol. Don't worry, J R. Magluluto tayo ng tortang talong at saka tuyo, suka at saka bagoong. Ayan, ang dami palang bunga ng mga talong, okra. Ayan, nakakuha na kami ng talong. Ayan yung anak ni Edna. Anak po ng kasambahay namin dito. Ayan, sumasama sa akin. Papunta kami sa mga ostrich. Yan yung mga grapes ni Idol dito sa farm. Ayan yung mga ostrich. Wow, ang lalaki na. Madalang lang kasi akong pumunta dito, kaya hindi ako masyadong nakakarating dito. Ayan ang kanyang mga ostrich. Lima po yung malalaking yan.
Paghapon po, ang sarap dito. Ayan, sumakay ako ng bangka habang nagpapakain ng isda si Sisip. Ayan, nasarap ng hangin. Presko, wala pong araw. Medyo makulimlim. Maroon, nawalan yata kami ng diesel. Huminto yung kanyang makina. Ayun, meron pala. Ayan. Nabulabog po yung mga isda. Kumain na pala kanina. Isda po yung nabulabog na yan. Yan. Pabalik na kami ni Sip. Maluwang-luwang po itong fish pond na to. Kaya dito po yung kubo. Ayan. Nando si J R sa kubo. Doon siya nagbibideo. Ayan na po. Thank you, Sip. Yan, naglagay na po kami sa ila mga mangga. Ayan, mga palanggana, linagyan namin ng mga Christmas light. Ayan, pumunta ako sa kubo. May ilaw na rin konti na nakasindi. Pero yung kubo, wala pa siyang ilaw. Siguro bandang huli na lang yan. Ayan, sumasama sa akin yung anak ni Edna. Gustong gusto ako, ayan. Tuloy po kayo sa kubo. Sarap po ng hangin dito paghapon at saka umaga. May kwarto pa po itong kubo ko dito pero hindi ko man nagamit. May aircon pa. Ayan si J R. Ayan. Ah, tatapon ko sana sa fish pan eh. <laughs> Ayan, tawang-tawa siya. Ayan pala si Idol, pumunta rin dito. Kanina sabi niya medyo masakit ang pakiramdam kasi pupunta pa kaming Davao bukas. Ayan. Okay na pala yung ibang nalagay dito. Sinubukan namin yung iba, pero wala pa po yung iba. Bye! Bye! Ayan, nakapagluto na rin ako ng puto. Tikman natin. Ayan. Kain na tayo. Hi, Rudy!
Kain po.
Kain po. Ayan. Mm, sarap.
Sarap. Good evening, good evening mga soy. May nagbigay po sa amin. Ayan, super sarap po ng kanilang empanada. Thank you po, Sir Danilo David and Ma'am Leticia David. Maraming maraming salamat po. Thank you daw po, sabi ni Idol. Ayan, Aling Conching, Native Products. Ayan, thank you po. Super yummy ng pulburon na to. Ayan, thank you, thank you po. Maraming salamat po. God bless po. Ah, favorite ni Kolokoy. Ayan. Madam Lolita and Sir Danilo, thank you po. Ayan po, nagtorta kami ni J R, yung kinuha po namin kanina sa resort. Tsaka piritong talong, piritong tilapia, buro, may linaga pa si Kolokoy ko. Ayan. May pusit. Kain na tayo. Kala ko po hindi nagluto ng torta si J R. Ayan, pinitas namin kanina sa resort. Ayan. Bye.